Para mas exciting nga itong aming New Year ay napagpasyahan namin ni Afam na i-boating itong mga bata at mag-fishing na rin. Kaya naman maaga nga akong nagising kaninang umaga para makapagluto na rin ako ng breakfast at makakain nga rin kami bago kami mag-fishing. Maraming sausages na nga itong niluto ko at sinabay ko na nga rin itong ham na tira pa namin nung Pasko dahil nga sayang naman kung itatapon lang. At may kanin nga rin kaming tirang kagabi kaya maga-garlic rice nga rin ako para ipares namin ang mga bata dito sa sausages dahil si Afam ay magtitinapay lang. Nang matapos nga akong magluto dito ay tinawag ko na nga rin itong mga bata para makapag-almusal at nagready na nga rin ako ng mga dadalhin namin para sa bangka. Dinamihan ko na nga rin yung mga dadalhin kong pagkain dahil hindi ko nga alam kung anong oras kaming aabutin doon mag-fishing at para naman pagutumin yung mga bata ay may pagkain kami. Pagdating namin sa port ay bumungad nga sa akin itong mapayapang dagat at magandang panahon kaya nadagdagan nga naman yung excitement ko. At habang nag-unload nga si Daddy ng mga kakailanganin namin sa fishing ay dumiretso naman kami ng mga bata dito sa pier kung nasaan nga yung bangka na nirentahan namin. At walang bubong nga itong bangka na nirentahan namin kaya sira na naman yung malaporselanang balat natin neto. Charot! Sobrang napaka-excited nga rin itong mga bata kaya pagkatapos nga namin mag-load dito sa bangka ay umalis na rin kami bago pa nga kami tanghaliin. At ngayong araw ay pinapanalangin ko nga na sana ay makahuli kami ng kahit isang isda man lang. Kahit isang isda nga lang yung pinapanalangin ko dahil alam ko naman na ako nga lang yung kakain. Alam na alam kasi ni Daddy at ni Kuya na paborito ko talaga yung isda kaya pinapaubayan na nga lang nila sa akin kapag may huli. Ganyan tayo ka-spoiled, char. Anyways, habang papalapit nga kami sa spot kung saan kami magfi-fishing ay niready na nga ni Kuya at ni Daddy itong mga fishing rod namin na gagamitin habang busy naman nga itong si James kakakain. Kaya naman kahit saan nga kami pumunta ay hindi ko talaga kailangan kakalimutan itong extra na pagkain para sa mga Junakis. Anyways, ang sarap nga talaga sa pakiramdam yung pagmasdan yung ganito kapayapang dagat samantalang kahapon nga lang ay ang sama ng panahon. At parang buhay nga lang natin yan na kung hindi maganda yung nangyayari ngayon ay okay lang dahil hindi naman forever yan. Darating yung araw na tayo naman yung papabura ng panahon kaya magtiwala ka lang at huwag kang mawala ng pag-asa. Anyways, huminto nga kami dito sa kalagitnaan ng lake para dito muna kami mag-fishing pero hindi nga kami pinalad dahil wala nga kaming huling isda. Inabot nga kami ng isang oras dito ng walang huli pero ganyan talaga tiyagaan lang kapag nag-fishing. At dahil napakatagal nga namin ditong nagtambay ay naramdaman ko na rin yung init kaya tinakpan ko muna itong aking malapursilanang balat. Charot! Agad naman kaming dinapuan ng init pero wala pa nga ring huling isda kaya naglipat-lipat na nga kami ng spot. At nagtry na nga rin ako ditong magkasting baka sakaling nasa kamay ko ngayong swerte pero wala pa nga rin yung isda kaya nagyaya na nga lang din akong kumain.
Sobrang natawa na naman nga ako dito dahil si Afam na naman nga yung taga-video namin at as usual nga ay pinapatawa na naman ako. At habang nag-aantay nga kaming makahuli ng isda ay mababaw lang din naman itong tubig kaya pinapaligo na rin namin si James dito. Meron nga tayong kasabihan na kapag may tiyaga ay may nilaga at pagkatapos nga ng mga ilang oras na pag-antay namin ay nakahuli rin kami ng isda. Sa wakas ay may isda nga rin na lumapit sa amin at alert nga rin itong aming daddy bago pa ito makawala. Sa sobrang tagal nga namin nag-antay ay talagang napasayaw nga itong si Afam na nakahuli na kami ng isda sa wakas. Nakadami na nga akong spoil dito dahil pagkatapos nga niyang mahuli yung isda ay nilinis niya na ito para ready to cook na daw. Kaya naman nga sabi ko, Afam na marunong mangisda ang hanapin mo para hindi naman kayo agad-agad magutom. Char. Anyways, pagkatapos nga naming mag-lunch ay lumipat na nga rin kami ng ibang spot dahil nag-enjoy nga talaga itong mga bata sa pagbo-boating. At sobrang bait nga talaga ni Lord dahil isang isda nga lang yung hinihingi ko pero nakahuli na naman nga si Daddy at sobrang tuwa ko nga dito. Sa totoo lang ay makakamura naman talaga ako kapag bibili na lang ako sa market ng isda pero mas iba nga talaga yung fresh at bagong huli. Pero dahil nga nakahiligan na namin mag-adventure at kahit minsan nga ay magastos, ang importante ay yung memories namin together. Anyways, inabot nga kami ng 5 oras at worth it naman yung adventure namin at nag-enjoy nga talaga itong mga bata hanggang makatulog si James. Sa katagalan kasi ay lumalakas ang hangin at lumalaki na nga rin itong mga alon kaya nagpasya na nga rin kaming bumalik na sa campground. At umuwi nga tayo nakangiti dahil hindi tayo binigo sa ating kahilingan na kahit papaano nga ay makahuli ng isda at nakadalawa pa. Char. Anyways guys, hanggang dito na nga lang ang aming minivlog for today. Thank you so much for watching. Happy New Year everyone. God bless you. Follow for more videos. Bye!